Ang pedophilia ay nagmula sa Greek word na pes o peidos na ang ibig sabihin ay bata at philia na ang ibig sabihin naman ay friendly love o friendship. Ito ay isang specific disorder kung saan ang isang individual ay nagkakaroon ng labis na pananabik sa mga bata, lalo na nga sa usaping may kinalaman sa pagtatalik. Ang pedophilia ay unang na-recognize noong 19th century. Ayon sa mga espesyalista, ay wala pang nade-develop na gamot sa nasabing disorder hanggang sa kasalukuyan. Maliban sa ilang mga therapies na makakatulong para mabawasan ang kagustuhan ng taong nakakaranas ng nasabing disorder na makagawa ng di katanggap-tanggap na mga bagay. Ang eksaktong dahilan ng nasabing disorder ay hindi pa rin nalalaman, bagamat ang ilang mga pag-aaral ay kinumpara ito sa ilang neurological at psychological na mga abnormalities. Ang kwento po na aking ibabahagi ay ang talaga namang nakakagalit at nakakapanindig balahibo na kaso ng isang Australian national na si Peter Scully at dalawang Filipina na umabuso at bumaboy sa mga musmos na bata dito sa loob ng ating bansa. Samahan niyo po akong balikan ang kwento ni Peter Gerard Scully na siyang muling bumuhay sa usapin tungkol sa parusang kamatayan sa ating bansa.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos.
Peter Gerard Scully ay pinanganak noong January 13, 1963 sa Melbourne, Australia. Ikinasal siya at biniyayaan ng dalawang anak at nanirahan sa Narre Warren, Melbourne. Ngunit sa hindi sinasabing kadahilanan, ay iniwan ni Peter ang kanyang pamilya at lumipat sa kabilang syudad kung saan ay tinawag siya ng mga kakilala bilang tuso. Sa Melbourne ay bumuo si Peter ng isang property scheme kung saan ay nagawa niyang makapanloko ng 20 mga investors at makakolekta ng $2.68 million na siyang naging dahilan kung bakit siya ay naging subject ng Australian Security and Investment Commission investigation noong 2009. Pero bago pa man siya mahuli at masampahan ng kaso, ay nilisan na ni Peter ang Australia at nagtungo sa Cagayan de Oro na nasa isla ng Mindanao dito sa Pilipinas. Dito na siya nagsimulang bumuo ng isang international na gawain na nakabase sa mga batang pinagsasamantalahan, inaabuso at ginagahasa habang nasa harap ng kamera at live stream.
Samantalang ang mga customers naman na manunood sa isang dark web ay nagbabayad sa pamamagitan ng kanyang production company na No Limits Fun. Sa nasabing gawain ay may kasabwat siya na dalawang Filipina na sila Carmi Ann Alvarez at Lizelle Margallo na siyang naghahanap ng mga batang kanilang nagiging biktima. Ang dalawang Pinay ay parehong lumabas din sa mga videos ni Peter Scully habang gumagawa ng mga di kaaya-ayang bagay. Si Carmi Ann Alvarez ay dating babaeng mababa ang lipad, kung saan ay pinulot umano siya ni Peter sa kalsada at tinulungan para maging kanyang accomplice. Isang araw ay may dinalang mga bata si Alvarez kay Peter. Ito ay sila Daisy at Queenie na nakita niya sa lansangan. Pinangakuan nila ang mga ito na bibigyan ng masasarap na pagkain at damit. Matapos bihisan at pakainin, ang dalawang musmos ay sapilitan na pinainom ni Peter Scully ng alak at saka pinagawa ng malalaswang mga bagay habang sila ay kinukuhanan ng mga larawan at video with Alvarez assistance. Nilapastangan din ni Peter ang dalawang musmos habang patuloy na kinukuhanan ng video. At nang matapos ang dalawang musmos ay kinadena nito sa leeg ng tali ng mga aso. Nang subukan ng mga ito na tumakas ay pinahukay sila ni Peter sa basement ng bahay at sinabi nito sa kanila na ito ay ang kanilang mga magiging libingan kapag tinangka nilang tumakas ulit. Makalipas pa ang 5 araw ay naawa si Alvarez sa kalagayan ng dalawang musmos. Kaya naman ay tinulungan niya ang mga ito na makatakas. Agad namang nag-report ang mga ito sa kapulisan na siyang naging dahilan ng pagkakaaresto kay Alvarez. Samantalang nagawa naman ni Peter Scully na makatakas. Sa pagkakaaresto kay Alvarez noong September 2014, ay niraid nila ang residente nito sa Apoville Subdivision sa Cagayan de Oro City, kung saan ay nagawa nilang makadiskubre ng mga ebidensya na may kinalaman sa mga ginagawa ni Peter Scully at ng kanyang mga naging kasabwat. Ang isa sa pinaka di kaaya-aya at katanggap-tanggap na output ni Peter Scully ay ang video na tinawag niyang Daisy's Destruction. Ito ay binebenta niya sa kanyang mga kliyente sa halagang 10,000 US dollars. Ang nasabing video ay ginawa noong 2012. Ayon sa ilan, dahil sa sobrang extreme, ang nasabing video ay inakala ng marami na isang urban legend. Ngunit sa kasamaang palad, ang video ay totoo. Sa nasabing video ay makikita ang ginawang pagpapahirap at brutal na panggagahasa ni Peter Scully sa mga batang babae. Ganon din ang Pilipina na kanyang mga accomplices. Ang three main victims sa nasabing palabas ay ang batang sila Lisa, 12 years old, Cindy, 11 years old, at Daisy na 18 months old lamang o isang taon at kalahati. Sa introduction ng nasabing palabas ay iniimbita nito ang mga manunood na panoorin ang kanilang gagawing pagsira sa batang si Daisy.
Ang nasabing palabas ay inilabas ni Peter Scully sa ilalim ng kanyang No Limits Fun Production Company at binibenta niya ito sa ibang mga tao sa pamamagitan ng dark web. Isa sa mga nakabili ng nasabing video ay ang Australian na si Matthew David Graham. Si Matthew ay na-apprehend na sa edad na 22 dahil sa ginagawa nitong mga malalaswang bagay na may kinalaman sa mga bata. Binili niya ang nasabing video para gamitin ito para makaakit pa ng maraming manunood sa kanyang network websites. At dahil nga sa pagkalat ng nasabing palabas, ay nakuha nito ang atensyon ng mga Dutch police. Kaya naman itinutukan nila ang kaso hanggang sa maaresto si Peter Scully noong 2015. Ayon kay Hamuti, ang investigation at paghahanap kay Peter Scully ay sadyang napakahirap. Ayon pa nga sa kanya, ay para silang naghahanap ng karayom sa isang bundok na dayami. Sa kanilang ginawang paghahanap kay Peter Scully ay nagawang ma-uncover ng mga investigador ang nangyari sa tatlong batang biktima na nasa video na Daisy's Destruction. Si Lisa ay nakita nila na buhay pa, ganon din si Daisy, kahit na nga nakitaan ng mga ito ng mga malalang physical injuries na dadalhin na nila habang buhay. Subalit ang 11 years old na si Cindy ay patay na. Ito ay nakitaan ng senyales ng sakal gamit ang lubid sa kanyang leeg. Ang tatlong mga musmos ay naging biktima ng panggagahasa at pagpapahirap. Si Cindy naman ay inilibing sa libingan na pinahukay gamit ang sarili nitong mga kamay. Ayon kay Lizelle Margallo, ay kinuhanan ni Peter Scully ang sarili habang pinapatay ang kawawang bata. Matapos na lumabas ang Daisy's Destruction, ay agad na ikinasa ang isang international manhunt laban kay Peter Scully. At di nagtagal ay natuntun siya ng mga otoridad sa Malaybalay City at inaresto noong February 20, 2015. Ang mga investigador ay may 6 na warrants para sa kanyang arrest. Lahat ay may kinalaman sa pagdukot at pang-aabuso. February 25, ang NBI Director ng Northern Mindanao na si Angelito Magno ay pinangunahan ng ilang mga operatives para ma-recover ang mga buto ng batang si Cindy sa Villa Correto Subdivision, Barangay Washington Inn, Surigao City, Surigao del Norte. Si Peter Scully ay sinampahan ng 75 kaso kasama ang kanyang mga naging kasabwat sa paggawa ng malalaswang palabas, kabilang na dito ang apat na lalaki, ang German na si Christian Roach, Pinoy na Sander Lau at Althea Chia, ganun din ang Brazilian doctor na si Haniel Caetano de Oliveira.
October 2015, isang sunog ang naging dahilan ng pagkasira ng evidence room kung nasaan ang mga ebidensya na nakalap ng otoridad laban kay Peter Scully. Kabilang na dito ang computer logs at mga videotapes. Ayon sa iba, ay may sinuhulan si Peter Scully na isang police officer para gawin ang sunog. Sa kabila nito, ang kaso laban kay Peter Scully was so extreme kahit pa mawala ang mga ebidensya. Ayon kay Ruby Malanog, isa sa mga abogado na nag-prosecute kay Peter Scully, matapos na mapanood ang mga videos, "Umiyak ako nang mapanood ko sila. Sa katunayan, parang gusto kong umiyak ngayon habang nagsasalita tungkol doon." June 13, 2018, si Peter Scully at ang kanyang nobya na si Alvarez ay nasentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong at inatasan din na magbayad ng halagang 5 milyon sa mga biktima. Ayon ito kay Judge Jose Escobedo na siyang inatasang humawak ng kaso. Nagawa pa nitong ngumiti at magbigkas ng mga biro matapos na mabasahan ng hatol. Noong November 3, 2022, ay muli siyang nakatanggap ng pangalawang conviction mula sa Cagayan de Oro Court matapos nasubukan ni Peter Scully at ng mga kapwa-akusado na mag-plea bargaining agreement o ang pag-amin sa krimen kapalit ng mas mababang hatol. Si Scully ay nasentensyahan ng karagdagang 129 years in prison. Si Lisel Margallo naman ay nasentensyahan din ng 126 years na pagkakakulong. Habang sila Alexander Lau at Maria Dorothea Chia ay nahatulan ng 9 na taong pagkakakulong ang bawat isa. Si Scully ay kasalukuyang nakadetain sa Davao Prison, ang penal farm sa Panabo City. Ang ilan sa mga prosecutors ay sumailalim sa isang professional help dahil sa na-traumatize umano sila nang mapanood nila ang mga videos ni Scully sa ginawa nitong kahayupan sa mga kawawang musmos. Kaso ni Peter Scully ay naging dahilan upang muling buksan ang usapin tungkol sa reintroduction ng parusang kamatayan sa ating bansa na inabolish ni former President Gloria Macapagal Arroyo noong 2006. Nakakataas ng balahibo, nakakapanginig ng laman at talaga namang nakakapanlumo ang sinapit ng mga bata sa kamay ng isang demonyong nag-anyong tao para makapaghasik ng kasamaan dito sa lupa. Sana ay haplusin ng nasa itaas ang puso at isip ng mga batang musmos na naging biktima ni Scully para makalimutan nila ang trahedya at magawa nilang magpatuloy sa buhay. Sana po ay nagustuhan niyo ang malungkot na kwento na akin pong ibinahagi. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.